Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit dito sa ating channel. Dalawang araw na kaganapan dito ang isi-share ko sa inyo ngayong araw. So guys, kahapon ng hapon, ito na yung nangyayari. Naningil na nga ako. Hindi ko na i-share sa inyo kahapon dahil nga ay hapon na. Hindi ako nakapag-edit at konti lang yung aking video. Tapos ito yung dalawang dalagingging doon sa gilid guys. Walang tumor, no? Kaya hindi muna ako naningil dito muna sa kabila. Inuna ko dito dahil nga meron pa akong sisingilin at nagtingin-tingin na rin ako ng mga damit dito at baka meron akong makita. So ayan, hanggang tingin lang muna tayo dahil wala tayong kita ngayon at matumal ngayon yung ating lumpia wrapper, no? So ayan, pinuntahan ko na nga yung dalawa ditong suki at siningil ko na nga sila. Lang yung ating suking isa guys, eh, hindi pa talaga naubos yung kanyang lumpia wrapper, no? Kaya hindi rin sila nag-order. Tapos ayan, nandito na kami sa Buray guys para mamili na ng mga harina. So ayan guys, no, bumili lang ako ng limang sakong harina tapos binayaran ko na rin yung aking utang tapos umutang ulit ako. So ayan, dito na nga, papunta na tayo ng Buray ng palengke at doon naman tayo maningil. So fast forward na tayo kinabukasan. Ayan, kaninang umaga ko na yung aming mga labahin, no? Iniba-iba ko na talaga guys para isalang na natin doon sa washing. At dahil wala na namang ulan ng ulan dito sa amin guys, kaya ayan, pahirapan na naman ulit dito sa tubig sa amin, no? Kaya ayan yung mga labahin na labahin ko ay nilagay ko na sa sako at doon na naman ulit kami magbanlaw sa quinabot. Tapos habang ako ay naglalaba dito, si Kuya Dritz at saka si Kuya Ambit, inutusan ko ngang mag-igib doon sa taas dahil wala talaga kaming katubig-tubig. Dahil nga yung aming washing ay nilalagyan ko lagi ng tubig dahil nga hindi ako nagbanlaw-banlaw, no? Dahil direct-direct na lang talaga na nilalagay doon sa washing machine yung mga damit. At ayan, tinitipid ko talaga yung aming tubig ngayon dahil nga hindi na naman naulan dito sa amin. Pag hindi talaga naulan dito sa amin ay pahirapan talaga dito sa tubig. Wala na naman kasing laman yung burabo doon sa taas. Kaya ayan, wala na naman kaming tubig, no? At nabili na naman ulit kami dito sa naglalako ng tubig. Ma mahal yung tubig dito sa amin guys. Napakahirap talaga pag yung wala tayong tubig, no? Ito talaga yung number one na problema namin dito sa aming purok dahil yung purok tres lang po yung walang tubig, no? At napakahirap dito sa amin dahil nga gasto sa tubig, gasto sa kuryente, lahat-lahat na. So ayan nga guys, ang inigib nila Kuya Dritz, no? Nilalagyan ko siya ng tubig dahil nga natutuyo yung aking labahin, no? At nilalagyan ko lagi ng sabon. Tipid na tipid talaga tayo sa tubig dahil hindi ko na siya binabanya, binabanlawan, no? Direct na talaga. Pati nga yung aking pagbababad ng puti, ayan, dinadirect ko na rin siya guys, no? Pagbabad, no? Hindi na ako nagbanlaw-banlaw ba? Naghuhusmog ba siya guys ba? Dati kasi pag maraming tubig, naghuhusmog pa ako bago ko oh, bababad.
At bago rin isalang sa washing. So ngayon, bago tayo magbanlaw doon sa Kinabutan, maganda rin kasi doon magbanlaw sa Kinabutan guys kasi nga wash out din yung tubig. Doon na lang tayo na lang natin, babawiin na lang natin sa pagbabanlaw, no? At saka yung aming pagbalalaba talaga guys, isang linggo talagang labahin, no? Hindi ako naglalaba-laba ng ilang araw, ganyan-ganyan. Kasi nga, para tipid na rin sa tubig. Di, tingnan mo naman yung aming tubig guys, container-container yan. Yung aming mga lagayan ng tubig na blue doon is wala na yung mga laman. Pinaganyan ko na rin pagbabad ng puti para nga tayo ay makatipid. Doon na lang tayo babawi mamaya pag nagbanlaw na tayo sa Kinabutan dahil napakaraming tubig doon at ang sarap ng tubig doon, fresh na fresh. Running water kasi yan doon guys, kaya doon na lang tayo pabawi sa pagbabanlaw, no? Ayan nga, bago natin isalang yung puti sa washing, nilalagyan ko muna ng mga Zonrox yung may mga mancha-mancha, yung pati yung mga uniform kasi yung ang uniform ni Alter ay may mga mancha-mancha yan, pati yung mga dumi-dumi ba niya. So ayan habang tayo, so ayan habang nakasalang at tapos ko lang magbabad ng puti, siyempre magwalis-walis muna tayo kasi para nga tayo ay makapag-exercise na din. Tapos yung ibang mga container ay lalabas ko na rin para sidlan na nila Kuya Dritz at maigiban na, no? Meron kaming magagamit bukas. So ito na nga guys, tapos na kaming maglaba at lahat-lahat na hinahakot na nila Kuya Dritz dito sa motor namin para magbanlaw na tayo doon sa Kinabutan. At tapos sadatnan ko naman si Alter dito, naglalaro. At basang-basa yung damit niya guys, kaya ayan pinakuhanan ko kay Kuya Dritz ng bagong damit si Alter, no? Kasi hinubaran ko na nga siya at wala siyang damit. Papunta kami ng Kinabutan at baka mangitim to siya guys dahil napakainit nga ngayong araw na ito. Maganda rin kasi doon sa Kinabutan magbanlaw guys dahil napakaraming tubig at running water kasi doon, kaya malinis talaga yung pagbanlaw natin, no? Kaya at kahit tinipid yung tubig na paglaban natin dito sa bahay, doon naman natin babawiin pagbanlaw, no? Kasi malinis talaga yung ating pagbanlaw. Kung dito lang kasi kami magbabanlaw sa bahay, ay tinipid pa yung paglaba, tapos yung pagbanlaw mo hindi pa maayos, ay nako, hindi talaga malinis yung paglaba natin, no? At magiging mabaho kasi yung labahin guys, kasi natry ko na yan dati na dito kami nagbanlaw tapos yung tubig is tinitipid pa. Sus nako, yung mga damit namin ay mabaho talaga siya, parang amoy bulok ba, ganon. So ayan, bago tayo madating doon sa aming pagbabanlawan, wala na kaming gasolina at magpagasolina muna tayo. Ayan si Kuya Dris nga yung aming driver ngayon dahil nawala dito si Pansitoy. At buti na lang talaga sinipag si Kuya Dris ngayon. Nakaigib sila ng dalawang beses doon sa taas. Tapos ayan siya pa yung aking driver ngayon, no? Ay nako, takot na takot yan sa akin pag hindi siya pumayag na magbanlaw kami. Ay itatapon ko yung mga damit niya doon sa sapa. Yan lagi sinasabi ko sa kanya guys, pag hindi ka tumulong at hindi ka mag-drive ngayong araw na ito, ay naku, tatapon ko talaga yung mga damit mo dun sa sapa. Takot naman yan. Kaya ayan, tumutulong siya ngayon, no? At sinipag-sipag talaga siya ngayong araw.
Pero dito talaga ta- talaga kami guys natagalan sa pagbabanlaw, no, dahil ako lang talaga yung nagbanlaw dito. Siya hindi siya tumulong, no, naligo-ligo siya doon sa swimming pool, kaya ayan, natagalan tuloy kami magbanlaw dito. Ang sinasabi niya sa akin guys, hindi niya raw yung gawain paglalaba, no, gawain daw yun ng babae, kaya ayun, hindi talaga siya tumulong hanggang matapos ako. So si Alter guys, nangitim, no, nagwanto sawa, kabibilad ng araw doon sa aking habang ako ay nagbabanlaw, nagbibilad-bilad siya sa araw, no, kaya ayun, nangitim tuloy yung bata. So ayan na nga, tapos na kami magbanlaw, tapos na kami maligo, maligo kasi sabi ni Alter, nanginginig na daw siya sa lamig. Ayan na nga at pauwi na kami, no. Kami lang palang lima yung pumunta dito sa Kinabutan. Ayan, at kunti lang talaga yung tao ngayon guys. At ito na nga, pagdating namin dito sa bahay, pinadryer ko si Kuya Dretch. Tapos ayan, at nagutom ang inyong labanderang nanay, no? Kaya ayan, nagpaluto ako ng pansit canton at saka yung mais na linaga. Kahapon pa yung mais na binili ko guys, ngayon ko lang pinalaga.
At no.
Hindi talaga ako nakapansin guys na wala pa pala akong kain simula kaninang umaga. Inom lang pala ako ng inom ng tubig na may asin, tapos yung apple cider. Ngayon lang talaga ako ginutom, no? Yung pag-uwi na talaga namin dito sa bahay.
At
At nakapag-fasting talaga ako ngayong araw na ito na medyo mahaba-haba yung ating fasting, no? Kaya ayan, ah, bago ako kumain, higop rin ako ng sabaw na may tinola kasi meron naman silang tinola na isda dyan. Bago tayo kumain at yung mag-break ng ating fasting, higop-higop muna tayo ng sabaw, no?
So
Ayan, sabayan nyo na akong kumain ngayong araw na ito. Hindi pa naman ako masyadong nagutom talaga dyan. Parang nag-crave lang talaga ako ng pansit canton. Gusto ko lang ng maanghang talaga. Kaya ayan, at buti na lang talaga at pasalamat kay Ate Amshi na nagluto din siya. Gustong gusto nga sumama yan kanina doon sa Kinabutan. Kaya sabi ko sa kanya, hindi pwede sumama dahil nga lang walang maiwan doon sa aming tindahan dahil si Ate Dronby ay nandun sa Catbalogan, si Papa Udon ay nag-duty kagabi, kaya wala talagang ibang maiwan, no. Si Kuya Dritz ay magiging driver namin, ayun, siya talaga yung maiwan sa tindahan. Tapos pagkatapos mag-dryer ni Kuya Dritz yung aming sampayin, sinabihan ko si Ate Dronby pagdating niya dito sa bahay na siya na yung magsasampay dahil pagod na pagod talaga ako ngayong araw na ito. Ayun, napagod rin si Ate Dronby kaya sabi niya bukas na lang daw siya magsampay. So ayun, pagkatapos naming mag-snack at kumain dyan, sila na yung aking pinasingil doon sa Paranas guys, at hindi na nga ako sumama dahil nga gusto kong humiga, no, magpahinga lang muna.
Pay.
At inutusan ko na nga si Panchito at saka si Amshi, silang dalawa. Si Papa Odo naman yung nagbantay ng tindahan at sila na nga yung naningil doon sa palengke at hindi na nga ako sumama. At dahil hapon naman dyan at gusto ko talagang humiga, no, at humilata muna yung aking likod guys dahil nga napakasakit talaga pag naglaba-laba tayo, no. Dahil nga lang pagbanlaw lang yun at pag piga-piga, no, pero masakit talaga gihapon ang ating kalikod-likuran ay pag tayo talaga ay naglalaba, no, ng madami ba, isang linggo kasing labahin yun, kaya Ayun, masakit sa katawan, no, pag madami na tayong labahin. Gustuhin ko mang labhan araw-araw, hindi pwede guys dahil nga wala kaming tubig dito. At saka wala din akong tindera sa tindahan, hindi pwedeng iwanan yung aming tindahan. Kaya ayan, yung inaano ko talaga yung aming tindahan, isang linggo talagang labahin, no. O siya, hanggang dito lang muna yung ating video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bukas naman ulit.